Hello po, good morning. Gusto ko lang pong i-share yung ginagamit ko para sa buhok kong nalalagas kasi ang ninipis na, manipis yan. So, ang ginawa ko ay bumili lang ako ng cloves at saka yung olive oil. Ipagsamahin nyo lang tong dalawa. Dapat ilagay nyo sa, ibabad nyo siya dito. Effective siya guys. Very effective. Ito yung ginagamit ko talaga. So, ngayon ulit ako naka-order. So, try nyo na. Kasi, dati yung lagas ng buhok ko parang grabe. Dinaig ko pa yung may sakit na cancer. Pero ngayon, tatlo. Ganun. Tatlong pirasong buhok na lang ang nalalagas. So, try nyo na guys. At kung nagustuhan nyo yung video, huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe para updated kayo sa aking video. Thank you!